Oh, kaya ito ang buwelta ni Sal Panelo diyan sa paglaya na yan ni Leila de Lima. Ayan, pakinggan yan natin yung kanyang phone interview kay Cheryl Cosim.
Reaksyon nyo sa paglaya nga po, pansamantalang paglaya ni former Senator De Lima matapos nga po payagang magpiyansa ng korte?
Eh, unang-una, kung titingnan mo ang desisyon ng korte, mukhang ito'y batay dun sa mga recantation na bumaliktad, no? <clears throat> Alam nyo, established na jurisprudence diyan na yung mga bumabaliktad na testimonya, bago mo bigyan ng pagpapahalaga yon, kailangan prubahan ng mga bumaliktad yung dahilan kung bakit sila nagsinungaling sa hukuman. Kailangan ipakita nila na sila ay tinakot, pinilit, o pinagbantaan para gawin nila yon.
Opo.
Pag hindi mo nagawa yon, mananatiling balido. Hindi pwedeng palitan yung testimonya mo.
Opo.
Apparently, the court is oblivious of that jurisprudence. Kaya binigyan niya ng papahalaga pagbabaliktad nila.
Opo.
And moreover, even with the recantation, may mga testimonya na nagpapakita na talagang guilty ang akusado.
Attorney.
Na ganun pa man, since yan ang naging desisyon ng korte, ang gobyerno, eh pwede pa naman sila mag-apila dahil hindi naman ibig sabihin porket yan ay nabigyan ng bail, eh tuloy-tuloy na acquittal yan. Meron pa silang pagkakataon upang mag-apila. But just the same, let me just say na yung pagkakakulong niya, kasi sabi niya, 7 years ako nakulong dito, isang kawalang ng katarungan ito. Pero nakakalimutan ng dating senadora na kaya siya nakulong kung siya man ay makakaligtas sa kanyang ginawang krimen na inaakusahan sa kanya, eh hindi po siya makakatakas sa batas ng karma. Meron siya mga ginawang mga kasalanan nung siya ay Commissioner ng Human Rights, nung siya ay Secretary ng Department of Justice. Ano po ba yon? Natatandaan nyo, siniraan niya ng siniraan ng Pangulong Duterte, di umano, siya ay nagpapatay ng maraming mga biktima, naghukay pa siya ng kung ano-ano, eh hindi naman tao ang nahukay nila. That's number one, yung paninirang ginawa niya kay Presidente Duterte. Hindi niya napatunayan yung kanyang akusasyon. Pangalawa, yung ginawa niya po kay
Yan, for the longest time, this person, si Leila de Lima, has been an attack dog talaga para kay Duterte.
And it's high time na, kasi parang ang lumalabas talaga ang katapat ni Duterte itong babaeng to eh. Oo, kasi nung mga panahon na tatakbo pa lang sana si PRRD, natutunog pa lang na tatakbo si PRRD na presidente, nagpaimbestiga na kaagad yung Commission on Human Rights niya sa Davao Death Squad na wala silang napatunayan. So as early as mayor pa lang si PRRD, tinatrabaho niya na si PRRD. O kaya alam mo na ito talaga, ang galit nito kay PRRD sobrang lalim. Di ko talaga alam kung crush lang talaga niya si PRRD. Kaya dito hina-highlight ni Panelo yung mga issues sa kanya dati na baka makalimutan din ninyo. Kasi baka ang akala ninyo, yung 7 taon na pagkakakulong niya na yan, eh kawawang kawawa na siya. Hindi, imagine ninyo kung totoo yung mga akusasyon sa kanya na nagpalaganap siya ng droga sa Bilibid at dinistribute yun sa labas. Imagine niyo kung isa yung mga kamag-anak nyo, anak nyo sa nakulong dahil sa drugs na yan. O sa nalulong dahil sa mga drugs na yan. O imagine niyo. So tama ba? Kulang ba yung 7 taon na pagkakulong niya? O sobra? Kulang na kulang yun. Sobrang kulang yun, mga bossing.
Dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, kung saan eh nilabag niya ang kautusan ng Korte Suprema. At ito'y pinigil niya ang dating Pangulo upang pumunta sa Amerika para magpagamot. Yun po ang mga kasalanan niya na binabayaran niya sa pagkakulong niya na
Ayun, tama. O kasi di ba, tatandaan nyo si Gloria Arroyo magpapagamot sa Amerika. Pinigilan nito. Magagaling naman mga doktor natin, dito ka magpagamot. So ito, matagal ng hayop ito. Kumbaga, ito yung mga banal na aso, santong kabayo talaga. Yan yung mga madalas magpa-picture na nagdadasal sa mga simbahan, pero kung titignan mo yung mga pinaggagawa nila, puros kahayupan. Sabi ko nga sa inyo, nung panahon nga ni Ninoy, eh. Oh, may sakit sa puso si Ninoy. Si Imelda Marcos pa yung nagpadala sa kanya sa Amerika para magpagamot. Oh, kasi for humanitarian purposes, kailangan gawin kasi ikaw yung Commission on Human Rights chief dati, tapos basic rights ng isang tao na makapagpagamot sa pipiliin niyang ospital dahil may pera naman siya. Tapos pipigilan mo. So ito yung mga hipokrito, yung mga literal na hipokrito.
ng halos 7 taon.
Attorney, nagkausap na rin ho ba kayo ni dating Pangulong Duterte kaugnay po nito?
Yes, so sabi niya, magkausap lang kami kani-kanina lang eh. Sabi niya, "I will give my comments bukas sa programa ko sa SMNI doon sa Gikan sa Masa, para sa Masa."
Ano po? Pero ano po ang kanyang naging initial reaction nung kayo po yung nagkausap?
Well, I sent him my statement to the media and he said, "Maganda yung sinabi mo, tama yung mga sinabi mo yan. But ako, I will give my additional comments sa programa ko bukas." Ganun sabi niya.
Pagkatapos po nito, attorney, ano po ba, para mas maintindihan lang po ng mga kababayan natin, kasi iniisip na nga po na okay, nakapagpiyansa, ibig sabihin, mahina na po ang kaso.
Eh, yan ang pananaw ng hukuman sa ngayon. Kung mahina ang trabaho ng prosecutor, eh, kung nahihina siya, dagdagan nyo yung ebidensya nyo. Pero para sa akin, hindi mahina eh. Kasi may dalawang testigo na nagsasabi na talagang tinanggap niya ang pera.
Yun. Oh, di ba? At sabi nga ni Sal Panelo, dapat magtrabaho ang prosecution. Eh, ang problema, ano na, si tawag diyan, si Boying Remulla, hands off na siya.